Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat dyan guys. Mayroon ngayon akong ipapakita sa inyo guys, isang Orbit guys, nabili ko sa ano guys, Magkalakal. Ito guys, oh, nabili ko sila guys, yan. Yan, ito, isa, dalawa, tatlo, apat to guys, yung isa bago. Ito guys, oh. Yan. Nabili ko sa Kalakal guys, ang bili ko nito guys, 150. Kasi bago pa guys, bago. Itong luma guys, yan. Yan oh, wala nang mga blade at saka sira na yung ano niya guys, mga screen. Yan, yung tatlo yan guys. Ano lang yan guys, 200 bili ko. Yung tatlo, mga motor. Oh. Ito guys, bago. Pero ang kulang niya guys, ano, yung ano lang dito, yung lock, yung plastic, wala. Ato guys, yeah, ito yung ano niya guys, oh. Ito yung speed niya, switch speeds. Ngayon guys, titestiran ko guys. Ito guys, galing pa to sa ano guys eh, sa Kalakal. Yan, tingnan nyo yung tester guys, nakalagay sa 2K. Yan guys, oh. Sorry guys, times 10 pala guys, times 10. Yan. Nakalagay sa times 10 guys ang tester natin. Ito yung speed niya guys, natanggal. So ngayon guys, may dalawang ano dito guys, itong wire. Ito ang line 1, line 2. Papasok to dito guys, dyan sa loob. Ang isa nito guys, common. Yan, common guys. Sa common papunta tong isa. I-tester natin guys ha, pag tester natin guys nga may palo to, so ibig sabihin hindi lang sunog yung ano niya, yung motor. Ayan guys, papakita ko sa inyo guys. Walang naghawak sa cellphone guys, ako lang guys. Kaya ano lang natin guys. Yan. Mahirap, walang tigawak. Umalis yung tighawak guys, umalis. Yan guys, oh. Yung test rod na isa. Testiran ko guys, oh. Yan. Ito guys, testiran ko yung wire line 1, line 2.
Toy,
Oh.
May stand pa ka na baligya?
Wala daw.
Wala na?
Oh, ay ingnon na ti karon og naa. Kuha man tong imo god kanang sunog.
Ah. Sige.
Oh, ingnon na ti karon dong.
Ito.
Nasunog to ya?
Una, kwan, sunog pero gaugong ra siya kay ang nasunog niya kuan naman. Katong kuan mo gunagod mga tulor na goy ka wire. Naman goy usahay mo gana ra. Yan guys, may kapitbahay kami pumunta dito guys kasi naghanap ng stand fan sa akin eh. Bilhin niya pag mayroon ako eh. Naubusan ako ng stand fan ngayon guys eh. Pero ito, baka umandar to ngayon. Ito ang ano ko sa kanya, baka magustuhan niya to. Yan guys. Yan ang ano guys. Itistiran ko guys ha. Ito yung test rod guys. Ilagay ko dito. Diyan. Yung dalawa na yan, line 1, line 2. Yan. Ilagay ko. Guys oh. Yan, may palo lang guys oh. Pag ganyan ang palo niya guys, yan. Mga ganyan ang palo. Ano yan guys, di yan sunog ang ano. Yung motor na yan guys, hindi yan sunog. Ayan oh. May ano lang siya guys eh, reading resistance eh. Yan. So ngayon guys, may ano ako dito. May plug ako guys, ito. Galing to sa dispan na ano guys, sira na guys, sunog na ang motor. Eh, bago pa tong ano na to guys. Eh, itong ano na to, plug. Kaya ngayon guys, ilagay ko siya guys kasi may reading lang eh. Idugtong ko dito. Yan guys, idugtong ko guys ha. Yan. Idugtong ko. Yan. So ngayon guys, nadugtong na. Yan. Subukan kong isaksak guys kasi minsan kasi guys, kadalasan mabili ko nito pagka may reading lang, umaandar lang. Yan guys, binili ko yan 150. Yan, isaksak ko na guys ha. Yan oh. Oh, tingnan nyo guys, oh, umaandar lang guys oh. Yan ang lakas. Umaandar lang guys, ang lakas. Pero ano na yan guys, hindi na pinaandar ko, hindi dumaan diyan oh. Yan oh, kasi yan, hindi yan nakakabit, yan oh. Pwede lang yan guys, kahit wala to. Eh yan, nakaano lang dito, ilagay mo lang dito sa ano, Itong dalawang ano, yung line 1 line 2 na yan, yung ano niya, wire niya, yung dalawa. Ilagay mo lang yung ano dyan, ano, plug. Ano na yan guys, okay lang yan. I-direct mo, okay, okay din kahit wala to guys. Pero hindi na ano guys, walang, isa lang ang ano niya guys, pagsaksak mo, andar siya kaagad, wala siyang 1, wala siyang 2, 3. Na ano lang siya guys, na nasa 1 lang siya. Pero malakas na yan guys. Yan oh. Yan. Umaandar lang guys, walang problema. Yan. Okay lang to guys kahit wala to. Kung okay lang din na gagamitin nyo yan. Nakaganyan lang siya, direct na lang, isaksak nyo na lang dyan sa ano, sa outlet. Okay lang yan. So guys, yan lang guys, pakita ko sa inyo. Sana may natutunan kayo guys sa video na to. Pwede lang yan guys, yung i-direct nyo. Kung sira na to o wala kayong pisang pangbili dyan sa loob, pwede lang i-direct guys. Kaso lang yung ano niya, one direction na lang guys. Pag saksak mo ng ganun, aandar siya, yun na lang. Pag gusto mong patayin, eh bunutin mo na lang yung ano niya, yung plug niya. Yun lang guys. So guys, salamat sa pagtingin nyo guys. Bye bye guys.